Napakaaliwalas, napakaganda nitong nakuha nating rerentahang apartment, ano? Hindi ba natatandaan ito? Dito ako dati nakatira.
Two words.
Two words, perfect house.
Hindi.
Ano?
So pangit! Napakapangit, oh! Ano ba naman yan, Rudy? Ha? Wala talaga kayong kataste-taste. Ang dami-daming pwede maupahan yan dito pa.
Bakit tayo uupa sa iba? Eh dito nakatira malapit dito ang ating kaibigan.
Alam mo, kayong dalawang ni Tolits, no? Wala kayong kataste-taste sa pagpili ng magaganda o pangit. Di nyo alam ang pangit at saka maganda.
Alam!
Oh, eh bakit ito ginawa nyo?
Siyempre dito na ako nasanay tumira at saka malapit kay Miko. <laughs>
Alam mo, teka, nasaan na ba na si Tolits na yan?
Ayun, nagkakakain ng mani, ginout, nagbakasyon sa Europe.
Nakaw, nakakadalawang absent na yan. Papalitan na yan nung dating pumalit sa kanya.
Si Jeffrey Tam, mas magaling nga sa kanya yata yun eh.
Ayun, nako. O yan, kumakain ngayon dun sa Europe ng mani, kaya siguro nagkarayuma.
Eh, next week pa ang balik nun.
Dapat bilis-bilisan niya. Alam mo, kayong dalawa talaga, wala kayong kalam-alam sa interior design tsaka decorating, ano?
Ano?
Dapat yan, tinuturuan ko yung may-ari nito eh. Sino ba may-ari nito para maturo natin ng magandang pagdisenyo ng apartment?
O sige, turuan mo. Kilala mo yung may-ari nito.
Kilala ko.
Oo.
Rudy, magandang araw! Naku, nakalipat na pala kayo.
Abay, oo, nakalipat na kami. Eh, kaso nga lang, eh, may sinasabi tong si Brandon na ito daw tinitira namin ay napakapap...
Eh, hindi. Ang sinasabi ko, nako, maraming maraming salamat. Nako, napakaswerte namin. Napakaganda ng apartment mo.
Di naman yung sabi mo kanina.
O naman, salamat naman kung gano'n at nagustuhan niyo yung bahay.
Oo, eh, kasing ganda mo. Napakaganda talaga. Perfecto sa amin, di ba, Rudy? No?
Oo.
Grabe naman po kayo. <laughs> Eh, Rudy, alam mo naman, medyo kailangan na ng maintenance itong bahay.
Kailangan! Ano ka ba naman? Eh, napakaganda pa ng tayo nito. Hindi na kailangan ng maintenance yan. Perfect na perfect na nga itong nirerentahan naming apartment mo.
Nako.
Kasing perfect mo.
Oh. Salamat naman at nagustuhan niyo. Pero di nga gaya ng sinabi niyo, kung gandang-ganda kayo dito sa bahay, eh, bakit hindi niyo nalang bilhin?
Hey, teka ka. Eh,
Bakit ko naman bibilhin ito? Eh, dito na nga ako nakatira dati. At binenta ko nga sa'yo. Pambili ng maintenance naming tatlo.
Oo nga.
at saka,
Tsaka malapit doon sa kaibigan namin. Dito nakatira.
yan, dyan, oh.
Ah, dun sa bahay na iyon.
Yan.
Oo.
Ah, bakit?
Ay, dyan nakatira ang matalik kong kaibigang si May. At ang kanyang walang kakwenta-kwentang asawang mukhang langkang si Ever.
Hoy, ano ka ba? Kaibigan natin yon.
Ever?
Oo.
Wala akong ibang kilalang Ever. Kung hindi si... Ang sinasabi niyo ba si Eberhilio Laurel?
Siya nga! Siya nga!
Oo.
Oo!
Yung maliit, yung cute,
Oo!
Ha?
at yung iba-iba yung direksyon ng bigote.
Ayun.
Yung!
Siya na nga.
That's the guy!
Mukhang hito.
Oo!
Ayun.
Ayun na nga mismo. So si Ever palang nakatira dyan.
Bakit? Kilala mo sila?